Ka-Explorer, samahan niyo ako dito sa aking journey sa Batac, Ilocos kung paano gawin ang kanilang famous empanada. Siyempre, unang-una, nagpaalam muna tayo kung pwede tayong kumuha ng video sa kanila. At syempre, Ka-Explorer, thankful tayo dahil pinayagan nila tayo kumuha ng video. Kahit malayo ang aming nilakbay papunta dito sa Batac, Ilocos Norte, talagang sulit ang pagod kapag natikman mo ang kanilang famous empanada. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-explorer? Tara, samahan niyo ko sa aking video na ito.
Rice flour, ma'am.
Rice flour. Tapos i-deep fry. Rice.
Rice flour nga at dati food coloring naman.
Mm. Tapos yung mga ingredients niya, papaya, munggo.
Papaya, munggo, ma'am. Tapos itlog hindi longganisa.
Tapos yung iconic, ano nito, yung tawag dyan, longganisa ng Ilocos. Ang galing-galing ni ate <laughs> magmasa ng ano eh, wrapper. Gano'n ka nakatagal naggagawa niyan?
Ang nabitay mo, ma'am, okay 2 months.
2 months?
Nga, kasi ma'am.
Oo, 2 months. Parang ano eh, parang years na, no, tita? <laughs> Ayan, pagka-flatten ng butter, tapos si ate naman nagsishape.
Ma'am?
I see.
Ay.
Tapos ipa-fry na nila kay Yan ang tamang paggawa ni ate. Yung nakapaikot, yun yung papaya.
When, ma'am? In nakamix yung munggo na no kan, ma'am?
Mm. Nakakapagod naman din yung ginagawa niyo. <laughs> Kasi 'di ba paulit-ulit? Pero parang naglalaro lang din, 'di ba? <laughs>
Nasanay ma'am.
Sige. Paano pag maramihan? Di, ano, mahirapan. <laughs>
Maratel lang no ma'am.
Ayan, tita. Close up natin ginagawa ni Mama. Okay. Dapat pala medyo ingat sa paghulog, no? Pag may galit ka sa nagluluto, huwag mong tatalsik sa kanya. <laughs> Kaya siya masarap guys kasi on the spot siyang ginagawa. Hindi kamukha nung ready-made na. Kapag nire-refried, lalo siyang nagiging matigas, tama?
Crispy, ma'am. Crispy no kadi dati wrapper na.
Nagiging crispy siya. Diba? Pumunta lang kami dito para dayuhin tong famous na empanada. Okay, that's all. Thank you! Ayan, guys. Ito na ang ating finished product ng empanada.
That?
Ayan, mainit-init pa siya, guys. Ayan, meron silang nakaserve dito na mga suka. Kaso mukhang wala na laman. <laughs> Pero we can ask them naman. Ah, ito pala meron. Tapos masarap to, partner niya, soft drinks, sabi nila.
Pwede,
Guys, kain na po tayo ng empanada. Tikman natin kung ano pong lasa ng originally made from Ilocos. Ayan, let's open it like this. Ayan, mainit. Kaya dahan-dahan lang po ang pagkain.
pwede kayong mag-uwi.
Now, I'm going to put <laughs> this sukang Ilocos here.
Ma'am, dati 10 niya, ma'am.
Ayan.
Wala ako.
5-10 niya man ma'am.
Okay, let's try it. Sarap. Crispy talaga yung wrapper niya.
Masa. Pwede kayong mag.
Tapos, we're going to put this in sukang Ilocos here like this. On top of here. Stir have it. It's very good. The papaya in it, a grated papaya. That's good. Hindi siya nakakaumay, guys. Malinamnam siya. Yummy. Thank you. With egg. Yung nakita natin kanina sa video. There is egg. Tapos sabi, may munggo ng hinalo dito sa ating grated papaya. Tsaka yung longganisang Ilocos. Sarap siya. Lalo sa suka. For me, the more na marami suka, mas the best. Habol ko lang guys. Actually, habang nagpo-food tasting ako nitong empanada nila, nakatingin sa akin si ate. Baka kasi mama may ibang reaction ako tungkol sa empanada nila. Pero good naman kasi talaga. Even the wrapper, masarap, malinamnam siya. Worth it yung pagdayo namin dito sa Batac. Para lang dito sa kanilang famous empanada.